At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay mahahayag.
Narito, isang dalaga ay maglilihi.
Manganganak ng lalaki.
At tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel.
Ang Diyos ay sumasa atin.
Sapagka't sa atin ay ipinanganak ang isang bata.
Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki.
Ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamanghamangha, Makapangyarihang Diyos,
Tagapayo,
Pangulo ng Kapayapaan.
At may mga pastor sa lupain ding yaon na nasa parang na pinagpupuyatan ang kanilang kawan.
At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. Huwag mangatakot, dinadalan ko kayo ng mabuting balita ng kagalakan.
Sapagkat ipinanganak
sa inyo ngayon, sa bayan ni David,
ang isang tagapagligtas.
Ang tagapagligtas, isang tagapagligtas, si Kristo ang Panginoon.
Si Jesucristo,
ang bugtong na anak ng Diyos.
Ang tanging makapagliligtas sa atin
mula sa ating mga kasalanan at kalungkutan.
Siya ay isinilang upang
tayo'y muling isilang.
Kung mamahalin natin siya, susundin.
aalalahanin,
Magalak,
magalak,
magalak ng lubos.
Sapagkat sa inyo
at sa akin
at sa ating lahat ay isinilang ang isang tagapagligtas.